Yan mga pre, ito, CT 100 na naman tayo, no? Bali, patatlo to sa nagawa natin ngayon. At sana magawa <laughs> natin, eh, no? Mga pre, paandarin lang natin para marinig niyo yung ingay at malaman natin kung anong pyesa ang papalitan. Paandarin lang natin. Yun. Okay. Try natin. Grabe ingay, oh. Okay. Yan mga pre, sa andar pa lang, mukhang <laughs> hindi umakyat ang langis nito sa kanyang cylinder head, eh, no? Okay. Ngayon, check natin, buksan natin para makita nyo. <clears throat> Ayan. Sa tingin ko lang mga pre, kaya nasira to, tingin ko hindi umakyat ang langis sa kanyang cylinder head. Yung ingay na yon, rocker arm, at saka ano, rocker arm at saka camshaft mga pre. Ang ingay nitong motor ni boss. Buksan natin to. Pero kung basa to mga pre ng langis, ibig sabihin, hindi yun yung sira ha. Kaya dapat nating tingnan at buksan to. O yan oh. Tuyo oh.
Sira ang ibabaw.
Ayan sinasabi ko mga pre.
Mahal pa naman yan.
Oh, tutok lang natin para makita nyo. Oh, tuyo-tuyo oh.
Hindi umakyat lang.
Oh. Sige pre.
Kahit na sisirain yan, ano.
Ayan, hindi na natin paandarin mga pre. Bubuksan na natin ito lahat. Hugutin natin yung pati rocker arm, camshaft, at sigurado. At ito, lawlaw din nga yung kanyang tensioner.
May langis pa ba yan?
Mga pre, buksan natin to.
Wala langis eh.
Ito mga pre, ito munang tatanggalin natin at dito tayo magkokontra para matanggal natin yung tornilyo sa ating timing sprocket. Ayan. Next.
Ganda-ganda na ng under niyan, di ba?
Sunod, kontra. O pre, kontra. Ayan, kinontra na ni Pared. Ibabaw tayo. Ayan. Alisin natin to. Pakaliwa mga pre. Okay. Ayan. Tapos, yung letter T na to, yung kanyang timing, ilagay lang natin dito sa ibabaw. Yup, nakakambyo. Ayan. Ayan mga pre, nandyan na siya sa ibabaw, no. Okay. Ayan, no. <laughs> Niluwagan ko lang bagya, no. Pero, oh, sira na bearing nito. Malamang sa malamang pati camshaft. Kalasin natin yan. <clears throat> Oh, yung tensioner mo, kakaibang atake ito, ah. Kalasin na rin natin pati tensioner. Akin ang 8, pre. Hindi yan.
L.
Yung L.
Tuyong-tuyo mga pre. Ayan oh, akin na nga no. Tali. Tali tayo dyan. Mga pre, tanggalin natin itong collar. Ayan oh, kita nyo naman oh. Durog oh. Ang bearing ng camshaft. Teka. Lagyan natin ito ng screw. Ayan mga pre, pakita ko lang. Oh, ayan, hindi madadala ng remedyo to. Magpapalit tayo ng piyesa, ayan oh.
Ay, men.
Ayan oh. Oh.
Oh.
Okay, kalasin natin lahat. Yan mga pre, kinakalas na ni paring Ronald. Kunin lang natin yung martilyo. Yan mga pre, gamitan natin ng impact. Salamat nga pala sa nagbigay nito. Laking tulong sa akin. Si Sir Armando Miranda. Yan boss, shout out ulit sa'yo. Salamat sa impact na binigay mo sa akin. Laking tulong nito. Yun oh. Diba? Yun. Bagong palit lang ba ng langis to pre?
Oo.
Yan, sabi nung may-ari, bagong palit lang daw ng langis. Bakit hindi umakyat sa malamang sa malamang mayroong basag na pyesa or mayroong pyesang barado. Kaya hindi umakyat yung langis. Yan, kalasin lang natin to. Yan. Ngayon, natanggalan ni pare yung kabilang cover nung ano, nung ating rocker arm. Hugutin natin yung pin. Ups. Yun. Check natin tong unang pin. Unang rocker arm. Siya, tuyong-tuyo pa rin siya, no? Ayun, sira na to mga pre. Oh. Kalog na kalog na. Wala na to. Isa to sa ating papalitan. Ayan. Next natin yung kabila. Kaya tanggal pa ni pare. Tulungan magtanggal. Ang pagbasa is to.
Ano pare, yung
Hindi, hindi ano, diba? Ano pre?
ano yung pyesa papalitan yung ganyan?
Oo.
Mga magkano ganyan pre?
Ang original niya medyo may kamahalan. Pero kayang-kaya mo yan, ikaw pa.
Wala, kulang tayo sa budget ito.
<laughs> Kulang sa budget. Titingnan natin. Kalasin lang natin to mga pre. Katalan ang gamit natin kasi ano to, wala tayong tools na pang ganitong sukat eh, no? Ayan. Gamit nga rin. Okay.
Kakaibang atake ito. Yung mga tornilyo mo, iba't iba na.
Ay, ganyan na yan eh.
Dapat na nilagay dito kahit gist lang na ano eh, yung <clears throat> tornilyo. Ayan mga pre, natanggal na natin. Next naman, hugutin natin tong kabila.
Saka na. Rakap na, oh. Na ano na.
Aha, ayaw.
Yun. Yun na. Kapit na.
Aha. Teka. Ito yung matindi natin price. Price, price. Yun, oh. Kabila naman. Check natin. Ay, wala na tong kabila. Ayaw na nga, umikot eh, oh. Wala na to. Hindi na umikot yung kabila. Kailan pa ba nangyari to, pre?
Noong ano lang pre, nung
Muna eh.
Naglaglagan ng bearing. Ayun, mga pre. Yung camshaft, may kayod, oh. Kita nyo ba yun, oh? Kinayod, no. Tapos yung bearing, oh. Eh, ilang pira. Yun, nahugot. <laughs> Ayan. Basta nagkulang sa langis, katulad nga nito, bagong palit naman, ibig sabihin may langis. Ang naging problema niya lang, hindi umakyat yung langis. Ibig sabihin may piyesang problema na dinadaanan ng langis. Pwedeng basag yung kanyang oil pump gear or pwedeng barado yung kanyang strainer mga pre. Yun lang ang dahilan, yung dalawang yun kung bakit hindi umakyat yung langis dito sa ating cylinder head. Kasi yung ating ano naman, yung PP wheel natin, hindi naman basta-basta nagbabara yan. Yan, medyo magastos to mga pre kasi dalawang rocker arm ang papalitan. Ang original nito medyo mataas-taas pa presyo ngayon, no. Okay. At titingnan natin kung kailan mabubuto. <laughs> Shout out sa'yo. <laughs> Kaya mo yan, huwag kang panghinaan ng loob. Ito nga mga pre, nung una hindi ako naniwala na may langis, no. Pero nung sinilip ko dito mga pre, kung makikita nyo, yun oh, may langis eh. So bali pagka ganun may langis siya, tapos hindi lang umakyat dito sa ating cylinder head. Dalawa lang ang problema nun mga pre. Basag yung kanyang oil pump gear o di kaya barado yung strainer, no. Kaya kung masabi na ano, akala ko nung una walang langis, pero nung chinik ko, kasi yung may-ari umalis na, bumili ng pyesa. Naisip ko walang langis, pero nung sinilip ko mga pre, may langis. Ibig sabihin, ito palang motor na to, ilang araw na tong ganito, binabiyahe niya pa, kaya lintik na alibaba, oh. Lilinisin natin maigi mga pre. Tapos yung tensioner nito, sablay din. Chain guide, may tama. Timing chain malamang na malamang may tama to. Titingnan pa natin kung kakayanin ng budget na. Para mapatino natin, maibalik sa dati ang andar. Bali ito nga pala, sabi nung pinatingnan niya sa iba, no, ang hatol ng ibang Gagawa, overhaul daw. Pero nagano siya, second option, pinuntahan tayo at tinanong tayo. Kaya sabi ko hindi overhaul, nasa pangibabaw yung mga sira niyan. At yun, at ito na nga, nakita na natin. Yeah mga pre, ito na, nakabili na tayo ng bearings. Nakabili na ng bearings si boss. Ito, mga pre, kaya hindi ko tinanggal ang taklob nito kasi para pag may nagtanggal, malaman yung sukat ng bearing. Itong malaki, ang sukat nito mga pre, ang tatak nito Koyo 6003. Tapos itong maliit, NHK naman, original, 6002 naman. Okay. Ito na, rocker arm, replacement, pero magandang klase na rin yan. Tapos ito mga pre, ayan, saksi may-ari. Saksi ka boss ha. Oh, saksi ka. Oh, walang daya to. Ha? Binuksan na natin. Oh, tingnan niyo mga pre kung ano makikita niyo. Ayan mga pre, sa tingin niyo, anong okay yung strainer, okay yung oil pump gear mga pre, okay yung strainer ha. Anong nakita niyo, anong kulang? <laughs> Ayan oh. Centrifugal, wala, anak ng lugaw. Sino ba gumawa nito? Ha? Shoutout sa gumawa nito, mahusay na nila lang.
Lunglong.
<laughs> Lunglong. Ba't ganon? Walang centrifugal mga pre. Ha? Hindi, oh, hindi po pwedeng ganitong atake.
Paano nga kayo? Sisirain motor mo.
Ay bagong gawa nga pala mga pre to, no?
Ano yung hayop na yun?
Kinesyon mo na, wala rin.
Pinagawa ng tropa sa iba, no?
Eh, di, pasira na yan.
Ito, naglagari ng tubo para mailak lang dito.
Wala masama niya, baka umutot yan.
Tamo, kalog pa rin niya yung kanyang ano, eh, primary gear. Eh, paano magpapampang langis dito?
Mga masama.
Galing dito sa ating cover, eh, wala siyang centrifugal. Okay, kukuha ko ng centrifugal para may sample tayo. At yun na lang siguro. Pababayaran na natin kay sir kahit konti, no?
Eh, matindi gumawa ng atake, no?
Tinanggal niya.
<laughs> Ayan mga pre, ito, nagkalkal tayo sa piyesa natin ng mga nakatambak, no? At yan, linis lang to. Kailangan na hanapin ko pa yung cover nito. At sayang naman, no? Ba't ganun ginawa nila? Ginawa na, hindi pa inayos. At mura lang naman yan mga pre. Pagka bumili kayo ng centrifugal, hindi naman ganun kamahal yan. Ayun, no?
Kaya hindi yung lock.
Oh, nandito yung ano, Castle Race.
Gagawa siya, hindi niya sinabi, ganun pala nangyaring.
Hindi ako, hindi pa natanggal yung lock. Gumulong pa dyan.
Ano ba sabi sa'yo?
Wala raw kwenta raw yun, di raw yung raw, ano, wala raw problema kahit wala raw yun.
Yung centrifugal?
Oo.
Nako naman. Ay, sala yun.
Gagawa siya eh, sinisira niya pala motor ko.
Oo, sala yun mga pre. Bagong gawa kasi, oh. Bagong gawa kaya yun lang. Okay, di bale. Eto, ayusin na natin.
Eh, konya niya.
Yung konya. Maghanap pa tayo ng konya. Kalas mga tingnan natin kung may konya. Yan mga pre, yun lang. At tingnan natin kung <laughs> maayos pa natin na hindi pa loko-lokong gawa, no? <laughs> Kawawa naman yung customer, oh. Oh, tik na yan.
Yan mga pre, ito na. Naikabit na natin at alina ni pare ang langis mga pre. Ngayon mga pre, paandarin natin na walang taklob at tingnan natin kung maglalabas na ba ng langis dito. Hindi na natin bubuksan yung PPL, dito na lang, hindi natin tinakloban para dyan natin makita kung talagang malakas magbomba ng langis, maglabas ng langis eh, no? Yan mga pre, paandarin na natin. Tingnan natin kung aandar ba. Vroom vroom. Ayaw.
Hindi naka-ano, spark plug.
Spark plug pala, sorry. Ayan o. Ayan, game. Nako, dumudula. Yo mga pre. Bombay natin, tingnan natin kung akit ang langis. Mukhang wala pa rin, no? Tingnan na natin. Ayan, meron na, konti. Pero dapat malakas yan. At pino na siya. Pero check natin yung PP oil kasi mahina ang labas ng langis. Dapat malakas.
Eh, ayaw ko dito yung wala
Okay. Pabot ng pre. Ito mga pre. Lulugan ko lang dito ha. Yung sa kanyang PP oil dito. Ito. Luwagan natin to. Tingnan natin kung malakas ba nilalabas dyan. Ngayon kung malakas dyan, ibig sabihin, may problema to. Yung butas niya, may bara. Kaya lilinisin natin. Luwagan ko muna. Yan mga pre, niluwagan lang natin at kung nakikita nyo, ayan no. Niluwagan ko lang no. At paandarin natin, tingnan natin kung maglalabas ba ng langis. <clears throat> Yan na. Okay, yan na. Bomba. Yun, yun oh. Kita nyo ba? Lakas yun. Patayin natin. Okay. Nakita nyo oh, basang-basa. Ibig sabihin naglalabas ng langis mga pre. Paandarin pa ulit natin, tingnan natin kung maglalabas na dito sa kabila. Pag wala, itong butas na to lilinisin natin at barado to malamang. Pagka hindi naglabas ng langis ng ganong kalakas. Ibig sabihin, naglalabas ng langis, hindi ganong kalakas. Kaya lilinisin natin yan. Pero, higpitan muna natin, paandarin ulit at tingnan natin kung maglalabas na dito ng malakas ba ng langis. Yan mga pre, binalik na natin. Paandarin ulit natin. Tingnan natin kung maglalabas ng langis. <clears throat> Op. At kung nakita naman natin doon sa kanyang PP oil, no, malakas naman yung nilalabas na langis. Bomba!
Ayan na. Ayan o. Ayan, malakas na. Okay na. Ayan o. Tumatalsik na dito mga pre. Ayan na. Ayan o. Ayan, nababasa na. At kung maririnig nyo mga pre, ang laki ng diferensya kanina nung hindi pa <laughs> natin nagagawa, no? <laughs> Okay. Ah, boss, ano masasabi mo? Ayos?
Ayos, boss.
Ay. <laughs> Ayan, mga pre. Pino na siya, no? Ayan, oh. At kung nakikita nyo, basa na, oh. Tumatalsik na yung langis. <laughs> Yun, oh. Kita nyo ba langis mga pre? Tumatalsik. Oh. Basa na siya. Okay na siya. Ayan mga pre. Hanggang dito na lang tayo at sa lahat ng nanonood at nagtitiwala, maraming maraming salamat. Shoutout ulit kayo sir, oh.
Yes.
Yun, oh.
Salamat sa unang nagawa nito.
<laughs> Ano message mo doon sa gumawa nito?
Huwag ka nang gumawa ng motor.
<laughs> Huwag ka nang gumawa ng motor.
Tama lang.
Lumala pa, no?
Oo.
Kaya nga. Ayan, tatakloban na natin mga pre.